Ipatutupad na sa susunod na buwan ang adjusted na operating hours ng mga mall para sa holiday season. Kasabay niyan, plano na rin i-extend ang operasyon ng mga tren. Nasa frontline ng balitang yan si Justinee Punsalang.
Tuwing magpapasko, ina-adjust ng mga mall ang oras ng kanilang operasyon. Yan ay para mabawasan kahit paano ang mabigat na trapiko tuwing holiday season. At ngayon papasok na tayo sa Nobyembre, naghahanda na ulit ang MMDA at mga mall operator para dyan. Sa pulo nila napagkasunduan ang pag-adjust ng mall hours sa 11 a.m. hanggang 11 p.m. simula November 13 hanggang January 8 ng susunod na taon. Pero para sa mga mall na mayroong opisina ng gobyerno tulad ng DFA, LTO at NBI, papayagan silang magbukas ng mas maaga. Lilimitahan din sa 11 p.m. to 5 a.m. ang mall supply delivery para hindi makadagdag sa traffic. Pero ang ilang mga malls humingi ng exemption para sa mga branch nilang hindi nakatayo sa mga pangunahing lansangan gaya ng EDSA.
We'd like to serve more, more customers, more people, of course, since it's a holiday season. So if possible lang din naman. So we will be waiting for the MMDA's feedback on that.
Wala hong naka-indicate sa memorandum circular ng aming chairman whether it is within the major thoroughfares or the inner roads or the city roads ng mga LGU. So, as far as I know, lahat po covered ito, the entire Metro Manila. Inspect ng ating Traffic Engineering Center sa office po ni Director Resio if that would be feasible na pagbigyan sila.
Dahil sa inaasahang dami ng commuter at para sa kapakanan ng mga nagtatrabaho sa mall na uuwi ng gabi, nakikipag-ugnayan naman ang MMDA sa mga pamunuan ng train systems para i-extend ang kanilang operasyon.
We will coordinate with the Usec Cesar Chavez of the DOTR for rails kung they could also adjust the operating hours of the LRT and MRT. Ang bus carousel po ngayon natin sa EDSA is 24/7. Sufficient naman po ang ating mass transport.
Simula rin sa November 13, suspendido muna ang mga road projects sa lahat ng pangunahing kalsada at alternative routes sa Metro Manila. Pero exempted ang mga flagship programs ng pamahalaan. Pwede rin ipagpatuloy ang repairs at konstruksyon ng DPWH sa mga tulay, mga flood control projects, utility repairs at emergency works ng Meralco, Maynilad at Manila Water at iba pang proyekto na hindi naman makakaapekto sa daloy ng trapiko. Pwede namang mag-apply para sa exemption ang mga kontraktor. Sakaling payagan, pwede lang silang magtrabaho mula 11 p.m. hanggang 5 a.m. Extended din hanggang alas 12 ng hating gabi ang duty ng mga MMDA enforcers. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinee Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.